ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ang anumang ipinagwalang bisa namin na isang talata o ipinalimot namin yon ay magdudulot kami ng isang higit na mainam kaysa roon o ng tulad niyon. Hindi ka ba nakakaalam na si Allah sa bawat bagay ay may kakayanan?
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Hindi ka ba nakakaalam na si Allah ay may paghahari sa mga langit at lupa? Walang ukol sa inyo bukod pa kay Allah na anumang katangkilik ni mapag-adya.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
O nagnanais ba kayong humiling sa sugo ninyo gaya ng pagkahiling kay Moises bago pa niyan? Ang sinumang magpapalit ng kawalang pananampalataya sa pananampalataya ay lumihis nga palayo sa katumpakan ng landas.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Inasam ng marami sa mga may kasulatan na kung sana magpapanauli sila sa inyo matapos na nagpagsampalataya ninyo bilang mga taga-tangging sumasampalataya, dala ng inggit mula sa ganang mga sarili nila matapos na lumitaw para sa kanila ang katotohanan.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Kaya magpaumanhin kayo at magpawalang sala kayo hanggang sa pagparating ni Allah ng utos niya. Tunay na si Allah sa bawat bagay ay may kakayahan.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Magpanatili kayo ng pagdarasal at magbigay kayo ng zaka. Ang anumang ipinauna ninyo para sa mga sarili ninyo na kabutihan ay matatagpuan ninyo ito sa piling ni Allah. Tunay na si Allah sa anumang ginagawa ninyo ay nakakakita.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Nagsabi sila, walang papasok sa paraiso kundi mga Hudyo o mga Kristiyano. Iyon ay mga pinakamimithi nila. Sabihin mo, magbigay kayo ng patotoo ninyo kung kayo ay mga tapat.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bagkus ang sinumang magsuko ng mukha niya kay Allah habang siya ay gumagawa ng maganda ay ukol sa kanya ang pabuya sa kanya sa ganang Panginoon niya. Walang pangamba sa kanila ni sila ay malulungkot.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Nagsabi mga Hudyo, ang mga Kristiyano ay hindi nakabatay sa anuman. At nagsabi mga Kristiyano, ang mga Hudyo ay hindi nakabatay sa anuman, samantalang sila ay nagbabasa ng kasulatan.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Gayon nagsabi ang mga hindi nakakaalam ng tulad ng sabi nila, kaya si Allah ay hahatol sa pagitan nila sa araw ng pagbangon hinggil sa anumang sila noon hinggil doon ay nagkakaiba-iba.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Sino pang higit na tagapaglabag sa katarungan kaysa sino mang pumigil sa mga tao sa mga masjid ni Allah, na banggitin sa mga ito ang pangalan niya at nagpunyagi sa pagkasira ng mga ito. Ang mga iyon ay hindi ukol sa kanilang pumasok sa mga ito, malibang mga nangangamba.
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ukol sa kanila sa mundo ay isang kahihiyan at ukol sa kanila sa kabilang buhay ay isang pagdurusang sukdulan.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Sa kay Allah ang silangan at ang kanluran, kaya saan man kayo humarap ay naroon ang mukha ni Allah. Tunay na si Allah ay malawak, maalam.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Nagsabi sila, gumawa si Allah ng isang anak, kaluwalhatian sa kanya, bagkus sa kanya ang anumang nasa mga langit at lupa, lahat sa kanya ay masunurin.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ang mapagpasimula ng mga langit at lupa, kapag nagtadhana siya ng isang bagay, ay nagsasabi lamang dito na mangyari saka mangyari ito.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Nagsabi ang mga hindi nakakaalam, bakit kasi hindi kumakausap sa atin si Allah o may pumupunta sa atin na isang tanda?
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Gayon nagsabi ang mga bago pa nila ng tulad ng sabi nila, nagkawagisan ang mga puso nila, naglinaw na kami ng mga tanda para sa mga taong nakatitiyak sa katotohanan.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Tunay na kami ay nagsugo sa inyo, O Propeta Muhammad, kalakip ng katotohanan bilang mapagbalita ng nakagagalak hinggil sa paraiso at bilang mapagbabala hinggil sa impyerno. Hindi ka tatanungin tungkol sa mga maninirahan sa impyerno.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى.
Hindi malulugod sa iyo, o Muslim, ang mga Hudyo ni ang mga Kristiyano hanggang sa sumunod ka sa kapaniwalaan nila. Sabihin mo, tunay na ang patnubay ni Allah ay ang patnubay.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Talagang kung sumunod ka sa mga pithaya nila matapos na may dumating sa inyo na kaalaman, walang ukol sa inyo laban kay Allah na anumang katangkilik ni mapag-adya.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Ang ilan sa mga binigyan namin ng kasulatan ay bumibigkas nito ng totoong pagbigkas. Ang mga iyon ay sumasampalataya rito sa Quran. Ang sinumang tumangging sumasampalataya rito, ang mga iyon ay ang mga lugi.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
O mga anak ni Israel, alalahanin ninyo ang biyaya kong ibiniyaya ko sa inyo at na ako ay nagtangi sa inyo higit sa mga nilalang sa pagkapropeta.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Mangilag kayo sa isang araw na hindi makakasapat ang isang kaluluwa para sa isang kaluluwa o sa anuman nitatanggap mula sa kanya ng isang panumbas, ni magpakinabang sa kanya ang isang pamamagitan ni sila ay iaadya.